Ah. Ayan oh. Ano nangyari? Ano nangyari, pare? Nabangga. Nabangga.
Wala namang mangyayari na sa atin.
Ingat sa pagbibiyahe. Ingat sa pagmamaneho. Ayan. Yung nakita nyo kanina, yung babae nabangga ng motor. Kawawa naman. Kaya ingat sa pagmamaneho. Ingat din sa kalsada. Ingat din sa pagtawid. Hindi yung tawid lang ng tawid. Tingnan yung ano, kalsada kung may parating. Nagda-drive naman, ingat din pag may nakitang nakatayo. Biglang tatawid, ay nako. Dapat alerto lagi tayo pagmamaneho. Tulad niyan, damay-damay yon. Nadamay na yung motor, nadamay yung uh, parehas silang dalawa, yung nabangga. Buti hindi masyadong ano, kaya lang mas sigurado. Uh, puro gas-gas, siraan pa yung motor. Uh, mukhang baka mabalian yung babae. Kaya ingat lang mga boss.